Ano ang mga nakalakal ko sa kitchen ni nanay? <laughs> Ito, sandwich. No? Tirang sandwich, clubhouse. Kalahati ng clubhouse. Pero malaki to. No? Kita niyo yan.
Mm-hmm.
Tama-tama lang kay Bradley to. Sakto-sakto lang sa kanya to. Pero di ko bibigay sa kanya. Kasi masyado na siyang spoiled eh. Ibibigay ko to sa mga brown eggers kasi mas kailangan nila to. Variation ng pagkain. May, may, may <laughs> bulat-latin natin, no? Well, may ham, may mga cucumbers, no? May ham, may egg, may cheese, may tomato, may lettuce. Actually, may manok. <laughs> Pero, oh, okay lang yan.
Pero mo yung manok, ibigay mo kay ano?
Ibigay nila kay Judge.
Kay Judge. Or kay Kobe.
Judge! Kobe! Kobe!
Mukha rin niya, Kobe.
Sino? Kung sino mauna sa inyo? Kobe!
Kobe, Judge! Wala din sila.
Kobe! Wala. Si Judge na, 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 ano, nauna.
Kay Judge.
Mm.
Ganyan siya, ganyan siya kumuha ng pagkain eh. Wala mo mahiyain niya.
Mm. Yan. Tapos na. <laughs> Isang lunukan ka lang. You know, yan. Oh. Wala na. <laughs> Isang lunok ka lang.
No more na, baby.
Oh, ano? Hindi ka pwede rito.
No more na.
Sa ano to, mga alaga to eh. So, ang sandwich na ito ay i-award sa mga brown eggers. Pero meron namang mais si Brad.
Okay.
No? Oh. <laughs> Yan, abo-abot mo naman pala eh. Tapos, meron ding mais si Hulk.
Baby Hulk.
Hmm. Tag-isa kayo. Mga spoiled. Mga spoiled dyan sila. Hmm. Yeah, magmais ka. Oh, meron pa akong kanin. Hmm, yan. Diba? Sa mga bibi yan. Tapos may mga tira-tira pang mga tinapay. May churros pa nga eh, oh. Churros. May tokwa. Oh. May ham. Oh.
Baka rin yung wali mo. Ayaw niya. Ganyan siya kumagat to. Thanks. <laughs> Wala. Wala akong baby ah.
<laughs> Mainhin. <laughs> Oh, puntahan natin yung mga brown eggers para pameriendahin ng mga treats. Pero, mamaya-maya, pagkatapos nila magmerienda, papakawalan. Kasi, dahil tapos na kami magdamo, tinambak namin yung mga damo doon. Sila na magkakalkal.
Yes.
No? Let's go.
What's that?
Tokwa. Asa ka na, favorite?
Tokwa egg.
Isa ka pa, nilalayo mo rin yung pagkain mo.
Akala mo may mga agaw sa'yo.
Alam mo, may kukuha niya sa'yo.
<laughs>
Ang hindi mo alam, eh tira na namin yan. <laughs> Oh. Mga lovable baby. Let's go, baby, baby, baby.
Naririnig din naman yung bibi, bibi, bibi.
Baby, baby, baby.
Judge, bibi, hindi judge. Tatawag. Oh.
Oh, yan. Pag nagpamerienda kami, lahat meron.
Kain lang kayo dyan.
Para walang selosan.
Ah.
<laughs> Para walang nagsiselos.
Next.
Oh, brown eggers. Sandwich. Ito na yung clubhouse. Clubhouse sandwich.
Wala mo, madilim ka.
<laughs> Ito na.
Ibaliktad mo na itang sombrero mo.
Oh. Oh.
Kanyaman ah.
Mm, sige. Unti-unti nyo pa. Yung mga ham. Tukayin nyo yung ham. Yun, kamatis. Sige. Eat the sandwich.
Lagay mo sa kanilang lalagyan.
Mm-mm. Dali. Kainin muna natin. Oh, so, siyempre, special yung mga girls. Meron silang clubhouse sandwich. So, mga boys, pagtiyagan niyo yung mga churros. <laughs> Meron naman churros eh, churros. Maliit na churros. Oh, isa-isa kayo.
Wala nga lang dip.
Mm. One for you. Oh, ito, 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 ito.
Oo, ay, ini, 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 ini.
Kamuselos.
Nina.
Mm.
Ay, Nina, oh, tametan pa.
Ah. Ito, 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 ito. Ito.
Ay.
Ay.
Hoy, parang marine.
Bahala ka. Mm. Sige, may mga french fries pa naman, oh.
Grabe, ang lalaki nila. Grabe, ayan na siya, ayan na siya, ayan na siya.
Mm, yun yun na yung mga french fries. Tokwa. Makain ba kayong ganyan? Mm.
Ang ingay niyo, kumain na kayo ng clubhouse sandwich.
Oh, sa inyo na yung mga tokwa. Sige.
Ay, nalabas yung iba. Sit nalabas.
Ibalik mo lang.
Ba't kaya dinadala niya pa dun?
Ewan ko sa kanya.
Sumusunod naman yung mga babae rogo.
Kayo mag-alala. Meron pa, oh. Ito pa, oh. Tutubigan ko lang para ma maano ko. Ma-crumble ko. Ito na. Oh, meron na kayong ano. Inyong
Nahiwa-hiwalay mo na yung kanin.
oh, reset. Sige. Kala mo, hindi kumain kanina. Merienda lang yan, oy.
<laughs>
Alam mo, di kumain eh. Hmm. Tingnan mo. Eager na eager. Kahit kailan yung mga Brahma, no?
Mm-mm.
Kala mo hindi pinapakain eh. Laging, malalaki kasing manok eh.
Wow.
Ah, mal mal mabilis, ano, matunawan. Malaki manok eh.
Tingnan niyo, may itlog na naman. May dalawang bagong itlog.
Ngayon, tinakasan ka na.
Ay, tinakasan na ako. Bakit ako tinakasan? Hoy, mga tumakas kayo, ah. Pasaway kayo, ah. Doon kayo maglaro sa ano. Sa may mga damo-damo doon. Sige na. Uy.
Ano kinakain nila?
Yung galing dito. Ito, hindi ko alam anong tawag. Pipino kaya ito? Di ko sure. Yung bunga, hanapin ko yung bunga.
World.
Wild pipino? Nung nakaraan may bunga to eh. Ayun, sa loob. Ayun yun, kukuha ako. Wait lang. Kukunin ko yung katulad niya na, na gulay na green. Andito sa loob, oh.
Abot mo.
Yes, may yes. Of course. Ayun eh, oh. Judging! Huwag ka dyan, bebe. Aray, tulo ka ako.
Bigay mo sa mga ano, Brahma.
Ito, oh. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Kailangan pang buksan to bago nila ano yun.
Hindi, kakainin na nila yung diretso.
Hindi sila kumakain yan.
Hindi na.
Ayun na.
Ah, sige, si Mister Dala sa malayo.
Ito, ipapakita ko sa inyo to ha. Tapos bubuksan ko. Dito ko siya binubuksan.
Parang pipino. Ah, na, ang bubukas. Oh.
Ako na magbubukas. Dito ko siya binubuksan. Ito lang na ganyan. Tapos kakainin nila yan. Mapait to. Oh, oh, oh. Oh, yan oh.
Mm, si Mister Ayun! Si Mister Dining malayo.
<laughs>
Parang snatcher sa ano eh, sa mga crowded na lugar eh. Oh. Mga takas girls. <laughs> Tinakasan ka.
Mm-mm.
O, papainumin ko naman sila mamaya maya.
Nakatingin si...
Doon yung buting, di pwede tumakas yan.
Hindi, hindi makakalabas.
Ano, masarap. Ano, salita ka. Gumulong na yung pagkain mo eh.
Ayun, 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 ayun.
Oh, sige, doon sa, doon sa malayo.
Tinalo na naman niya. <laughs>
<laughs> Sige, ayan muna natin nakabukas tong ano nila bahay.
Inom pa kayo. Inom ka pa daw doon, oy. Miss. Dito na lang daw siya makikinom kayo.
Wala.
Hindi ka kasya dyan.
Ah, si ano yan eh. Mabait yan eh.
Inom ka muna doon.
Mm, dito, dito. Ayun, umiinom na yung mga kasamahan mo. Sige na, bilis. Tugod. Nagawan sila sa inumin.
Tapos lumabas kayo after.
Free silang umano ngayon. Free silang mag-roam around kasi everyday naman yan eh.
Gumala.
Pinapa-roam around sila.
Lalo na ngayon kasi mayroong bagong ano.
Para kasi nagdamo kami, ayan oh. Para sila na mag-spread niyan.
Bagong damo.
Tatamba ko lang dyan, si, katulad ng mga da, da, damo, ay dahon, dati nakatumpok yan eh. Eh since uh, tinamba ko dyan, sila na nag-spread. No, sa kanila ako na nagpapa-spread yung iba. O, tapos tumutubo yung mga ano, yung mga talilong oh.
Nagkakahig-kahig na sila. Oo.
O, tama-tama yun, kakainin nila yan. Ayan. Gusto ko nga dyan na muna magtanim ng Madre de Agua eh. Sa loob. Kaso, pag maliit pa, babanatan na nila eh.
Mm. Maliban na lang kung scratch mo yung talilong.
Parang napakasarap ng Madre de Agua sa akin.
Ay, talilong yung Madre de Agua, i-scratch mo.
Oo nga eh.
<laughs> Baliktad.
<laughs> Kasi naka-scratch.
Mm.
Well, that's our morning. Eh, ano yun?
Huli siyang balita.
Huli ka na. That's our morning for today. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam.
Hmm.
Ah, ayos ah.
Ba, imbestiga ah.
Imbestiga agad, judge.